Ano? Ano, matulog ka na. Huy! Huy! Taas ang lagnat mo ah. Tulog. Tanggalin natin. Ano nasa bunganga mo? Ha? Ano ba?
Mama.
Huy! Huy, nangyari sa'yo? Ano nangyari sa'yo? Huy!
Dito yung ano.
Ano nangyari sa'yo, Colleen?
Parang nag-ano siya.
Huy! Okay ka lang?
Tayo mo siya. Tayo.
Okay ka lang? Okay ka lang? Tayo ka na. Nak, tara. Sa in-inject ata sa kanyang gamot yan eh. Tayo na, tayo na. Huy! Kilala mo ako? Huy! Kilala mo ako, Colleen? Huy! Huy!
Tawagin mo kaya ang doktor. Ay, yung nurse.